Wow. Ng ulam.
Ang junioran niya.
Tanong niyo pare kung bababa na rin to.
Ah, aga. Nakasampa tayo dito sa ano, sa bangkang taga Real, taga Mahaba daw.
Wala pare, wala. Wala rin.
Ayan ang mga isda ho nila oh.
Kung mayroon kanina pa nakatakbo pare, yeah, nakamotor na ako. May palikpik.
Pag wala sugat na gayaan.
Boss An.
Sayang yung huli nung kabila, ang laki pa naman. Ayan po. Oh. Ang laki oh. Mga kwarentahin ano. Saka ito, isa na naman tuna.
Hello bro. Sigurado ka na. Sigurado na yan.
Ay, may lamarang pa oh.
Ay, base trip.
Pinersa na. Yon, magandang tanghali po. Nandito na naman tayo sa ano, sa pinagbabang kanina isda ng umaga. Boss Mac! Yung sa hornal na, kay ano na, kay Boss Michael na. Yung kapo na. Oo. Pinabawas na namin doon kasi sabi ko, ba, hindi ko malam kung sino may ang bibigyan ay. Ha? Naka seventy rin. Ang benta? Ay, ewan, hindi ko lang na ano yung ano, yung kilo. Marami pa?
Ah, wala na. Ito dalawa.
Ah, dalawa na lang.
Ano na natin, malalaki doon ah.
Oo. Oh, nado na sa naibaba na po lahat pala yun, ano, yung kanilang mga huling malalaki.
Malaki pa rin. Sa iba na pa.
Bali may ano pa to, mayroon pang dalawang piraso. Yan oh. Oh, oh. Yan, ito pa rin po yung mga naghurnal sa isda natin kahapon. Ayan oh. Sila tropa. Sila pa rin yung mga naghurnal kahapon isda. Ay, malaki-laki pala to, kaya pala hirap sumakay. Ang oras natin mga kagay, ano, three nang mahigit, alas tres na ng hapon mahigit. Ito, junioran.
Wow. Ng ulam.
Ang junioran niya.
Tanong niyo pare kung bababa na rin to.
Ang gaganda ng mga naunang ano, kaso may mga tama ng ganso, ano, sayang.
Ah, malalaki pa to.
Oo, lalaki pa naman ng isda. Saan ba kaya? Anong bangka? Saan taga saan?
Ah, taga
Taga Polillo?
Ayan.
Ah, taga Real?
Mahaba.
Ah, taga Mahaba.
Sa Teknoan.
Ilan po uli ninyo?
Kami ni fourteen, eh. Parang dala namin na twenty-four.
Aba, ay madami pala. Yan, tingnan natin ito mga aga. Try nga natin ano yung sampahin. Makikakyat po.
Yan, may tingnan natin ito mga aga.
Alam niyo kay Ronil.
<clears throat> Ah, aga. Nakasampa tayo dito sa ano, sa bangkang taga Real, taga Mahaba daw.
Wala pare, wala.
Ayan ang mga isda ho nila oh.
Kung mayroon kanina pa nakatakbo pare, yeah, nakamotor na ako. May palikpik. Palakpak!
Ilan na to ang dala nila?
twenty-four.
twenty-four. Tapos doon sa kanina ay sixteen ano eh. Ano ba yun? sixteen? Yan, junioran mga aga. Ayan, syempre shoutout pa rin kay Mac, kapitbahay natin. Uy, ganda nun, laki.
Walang damage.
Walang sugat ano eh.
forty, mahigit.
Ah, yan ang ano, yan ang magandang kilo.
Mahigit yan.
Hindi naman nagtutusok dito ay.
Tusok din kaya.
Pag walang sugat na gayaan.
Boss, an?
Sayang yung huli nung kabila, ang laki pa naman. Ayan po. Junioran, tapos ito may isa, oh. May isang malaki-laki.
Ito, Chong, hindi pa yan? Hindi, iba may mayari niyan. Mamaya. Pare, paano daw muna natin, pare?
Ayan na. Baba ni Mac. Full storage na naman tayo. Anak ng baka talaga.
Oo, oo.
Ba, ma mahulog ka.
Ano yan?
Bagay, tubig naman papatakan.
Ay, kung tumabit yun sa pinsi.
Heh. Ang laki oh. Mga kwarentahin ano.
Ang tamigit. Pa.
Ayun pala, meron pala sa may gilid din oh.
Ah, forty-eight.
Atis, kaya?
Sugat isa.
Oh.
Kilos yan.
Mga kwarentahan. Yun. Tutumba. Ito, panibago. Sayang din ang laki ng bawas pala sa ano, pagka nakanganga.
Hmm.
Oo.
Sabi na lang.
Nag-ibang presyo ng isda namin, dalawa nakanganga ah.
Hmm.
Saka sa bigay.
Hindi yan.
Bigay ba yan? O ano? Hindi ano.
Original yan. Hindi. Tunay ito. Tunay yan.
Ayan, ang tunay oh.
Tamot lawihan.
Lawihan. Laki oh.
Ikaw lang ang tunay ay.
Ang mga aga, panibago na naman yon.
Ay, dumagat ay.
Hmm. Mamaya natin puntahan doon sa pinaglagyan. Kapag ipon-ipon na lahat ng ano nito, dala ng tuna nito mga to mga aga. twenty-four piraso daw po. Ayan, dalawang ano, dalawang albakor. Saka ito, isa na naman tuna.
Hello bro. Sigurado ka na. Sigurado na yan.
Ayan, may lamarang pa oh.
Ay, base pre.
Pinersa na. Ayan, nakaakyat tayo dito mga aga sa taas ng bangka. Para mas magandang maganda yung kuha natin. Ayan, ang garahe ulit yun doon. Ito, panibago na naman. Ayan oh. Mac, parang ganda picture dyan, Mac. Oh. Sayang ano. Kung hindi busy, maaga makapagpa-picture.
Ayos yan, ha.
Nag-jedit na.
Hmm. Kailangan na edit at tas upload.
Kaya nga, warak ang ano nito.
Nag-upload niya ako na isa ngayon ay.
Dapat ka.
Hmm. Yun, oh.
Matagal na yan, iba, nakapakulit. Bago pa lang nailaw yan.
Ang bigat niyan, mo. Ayan po, panibago na naman.
Naka, nakawala po ano.
Ay, hindi na natin nabilang kung ilan na nabuhat dito, ah. Ito, panga. Punit. Uy, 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 uy.
Malugbog.
Hmm.
Ang mata ko.
Ayun, pa isa. Ito na naman, oh. Ang maganda rin na isda nila.
Kagabi lang daw to, kagabi.
Kagabi lang po huli yan. Ah.
Ah, sige.
Mahaba. Ang mahaba ay sa may... Yan, nice. Aba, uulan na. Anak ko eh, parang tatama din yata ako umuwi ng Laguna pag ganitong naulan doon. Laki. Eh.
Nako.
Laki nung isa na yun, no? Good size. Ayan, shoutout pala sana sa mga kamag-anak natin dyan sa, ano, sa Tignuan. Bansuela family. Kay Tio, ano, kay Tio Melvin. Ayan, kilala daw po nila sila, ano, ang Lola Carol ba yun? Ah, taga Tignuan. Sa Bansuela family. Shoutout sa inyong lahat.
Tsaka Unas family.
Oh, yeah.
Kamag-anak na yan ah. Yung takaw, family.
Ay, ganda ng ano nun. Ganda ng... Walang tama na eh. Oh.
Unas nga, ay may takaw. Unas tsaka takaw family.
Yan ang pinakamaganda. Walang tama ay.
Tubig yata. Ha?
Mukhang yata ay tubig.
Paano po magto, ano?
Aba ay. Ang ganda ng pagkakayelo.
Nilabot ng ano ay.
Quality pagkakayelo.